Hello mga kasisiloves! Kumusta kayong lahat, guys? Ayan. Sana okay po ang lahat, guys. Ayan, for today's video, guys, ay i-flex ko lang itong aking mga na-receive na pasalubong at padala. <laughs> Shout out kay Mamshi Yohara. Thank you so much sa mga chocolate. So, ito guys, flex ko lang. Gusto ko siyang i-flex. Ito galing kay La Rochelle. Ayan, pasalubong ni Rochelle, yung mga noodles, Japanese. So, madami siya, guys. Ayan, mga noodles. And of course, kay Mamshi, kasi nagpadala siya ng mga chocolates. Ayan. Talaga nag-abala siya. Nagpahabol siya kay Rochelle para makapadalhan <laughs> kami ng mga chocolates. So, madaming chocolate, guys. Ayan, mga chocolates. O, diba? Kasi chocolate lovers din ako, syempre. And then, yung iba kinain na. <laughs> Ito nga, bukas na. O, ayan. Kasi kinain na ng mag-ama ko. Kinain na ni Daddy at saka ni Mike. <laughs> Saka yung almond, mauubos na, guys. Chocolate almonds. Grabe, ang sarap. And of course, guys, and the last item. Alam ko marami naman siyang pasalubong sa akin. So, ito lang yung i-flex ko. Next time na lang yung iba. <laughs> And of course, charan! O, diba? Ito, bag. O, belt pa lang to, ah. <laughs> Shoulder pa lang to, ah. O, diba? Ang ganda. Alam niyo naman siguro kung anong klaseng bag ito na hindi ko na sasabihin. O, ayan, pakita ko na lang anong klaseng bag ito. So, ayan. Ang cute, diba? O, medyo pricey siya, pero hindi siya nag-atubiling bigyan ako at salubungan ako ng ganitong bag. Alam niyo naman, medyo pricey siya. So, thank you, Rochelle Okumura. Maraming salamat. Sisi Beauty ko, maraming salamat. Grabe. Alam mo kasi, guys, natutuwa ako at masaya talaga ako. Kasi hindi lang naman kasi to basta bag lang. Galing ito sa puso niya. May pagmamahal to. Andito yung puso niya, guys. 'Di ba? Andito ang puso niya talaga. So, ayan. Alam niyo naman kung anong klaseng design siya. Hindi ko na sasabihin, no? So, gusto ko lang talaga siyang i-flex at pasasalamat. Syempre, gusto ko rin i-share sa inyo, di ba? Kung gaano kabait at napakabuting tao ang aking Sisi Beauty na si Rochelle Okumura. Shout out sa'yo, Beauty Sisi. Enjoy with your family and see you soon. And shout out kay Mamsi. Mamshi, Sheila Yohara, maraming salamat. And I hope see you soon din, di ba? Makikita rin tayo. And maraming salamat sa lahat. And guys, thank you so much for watching my video. And ayan, na-flex ko yung aking mga pasalubong galing sa kanilang dalawa. Ayan, kasi hindi lang yan basta pasalubong, guys, kundi May pagmamahal yan, galing sa puso nila yan talaga. Hindi sila nag-atubiling magpasalubong, magbigay sa akin, di ba? Eh, nakilala lang nila ako sa Facebook, sa Meta World, di ba? So talagang thank you, Lord. And thank you syempre kay Meta World. Kasi kung hindi dahil naman sa kanya, eh, hindi ko naman sila makilala, di ba? And then kayo din, guys. Sana ma-meet ko rin in personal, di ba? And yun lang, guys, thank you so much for watching and see you to my next video, my next vlog. And please don't skip my ads. Bye-bye. Mwah! God bless to all.